Punta kayo sa live niyan guys, mamaya. Ah, tapos ko dito, ayan, maya-maya lang mag-umpisa na yan guys. <laughs> Active na active si Samokoy sa higop, lunok. <laughs> Oo, nabubuhay ang katawang lupa ni Samuok dyan. <laughs> Di ba? Yung mga <laughs> yung mga cells ni Sisi Samok nabubuhay dyan, pati mga kaluluwa niya natatago dyan. <laughs> Buhay na buhay ang diwa ng mga yan. <laughs> Pag may tigas, oh, umbok, lunok, higop, chup-chup, mga, mga ganon yan. <laughs> Uy! <laughs> Lami kasi agoy! <laughs> Ayan, si Sisi Mives, tago-tago ka dyan. <laughs> Padila. Ano didilaan mo? Yung straw? <laughs> Buset! <laughs> Ala, paluin kayo ni Lolo. Asan banda? <laughs> Ice cream. <laughs> Isa mo, kumahagikik na yan dyan. Diyos ko po, Rudy na. Ululuha ako sa inyo. Ay, mag, mag ano na tayo, mag-end na tayo. <laughs> Si Missus Owa, nakaset na yan. <laughs> Nagpupunas na ng tuwalya. <laughs> Naluha na sa tawa. Oo, naluha ako sa tawa. Kayo kasi. <laughs> Ayan. Teka lang, mag-ano ako kay Aling Marikit dito. Wait lang. <laughs> <laughs> Andito ako kay Aling Marikit eh. <laughs> Ayan. Ayan. Pag milk tea, enjoy. Yes! Chup chup. <laughs> Nandito na ako kay Ma'am Kulats. Musit na chup chup na yan, Diyos ko. <laughs> Ay, nako. Ay, nako, Diyos ko po, Rudy. Si Leonor, nine nine three nine, last unit ko, Leonor. <laughs> Tignan mo, si, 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 si Samuel, kanina ko pa pinapababa yung kanyang upcoming. Wala siyang binababa. Pero pagka narinig na chup-chup, higop, oh, ganyan ang marinig niya sa akin. <laughs> Active yan. nine nine three nine, gising ka ba? <laughs> Ay, nako. Sige na! Doon na tayo mag-chup-chup-chup-chup sa live mo. <laughs> Mabilis ba sa ambulansya? <laughs> Rest, tumadagundong. <laughs> Dumadagundong yan. Si Samuok, si si Ersaj. Bisitahin mo. <laughs> <laughs> Ay naku, kahit maghapon kayong ganyanan kayo diyan. Pagtapos live niyan tulog. <laughs> Wala ng chup-chup, tulog na, pagod na. <laughs> Ay Diyos ko po Rudy, layasan niyo na ako nga para hindi na ako makatawa, masakit sa lalamunan. <laughs> Ay naku, Diyos ko. Di siya nagpapakita sa live, oo. Gusto niya lang mag-chup-chup lang. <laughs> Sabi ko nga magpakita siya sa live niya tapos kumanta siya. Lahat ng kanta ni Imelda Papin kantahin niya para makasahod na. Siyempre masarap matulog nun pagkatapos ng chup-chup, yes. <laughs> Ayan, active na active ang mga diwa niyo. <laughs> Ay, Sisi D N D, isang bagsak na milk tea diyan, may machup-chup si Samuok. <laughs> Ayan. <clears throat> Isa mo kung walang, ah, kung walang ano yan, kung walang baby yan, kung saan-saan nakakarating yan, mga chup-chupan. Kala nyo lang guys, kung wala lang anak yan, nakarating na yan kay Sisi D N D, <laughs> kay Sisi, kay Sisi Mibes. Naku, kung saang lupalop na nagchup-chup yan. <laughs> Diyos ko po, Rudy, oy. <laughs> O, ayan na, mag-e-end. Yes, Yahoo! Sabi ni Sisi Samuok. Okay, baba mo na yung upcoming mo, malalayas na tayo. <laughs> Ayan. Diba? <clears throat> Lunukin mo lahat, Sisi Samuok. Yes, wag kang magtira. <laughs>